It's Angie saying Helen. Oh, my babies, ang karit ni Nzoa sa buin chiro for candy mi arini oshi may sarap or dala hindi may sarap.
Oo.
Magkakaroon tayo ng iba't ibang laki ng pagkain.
Malaki, katamtaman, at maliit. Ano ang meron tayo sa unang round?
Oh! <laughs> Masarap! Aba, isang candy toilet. Astig yon. Kumusta naman si Britney? Isang toilet na katamtaman ng laki at mga candy, syempre. Wow, tingnan mo lang ang kay Nicole. Nakakamangha.
Well, ako ang mauuna. Salamat, kaibigan. Nagkaroon tayo ng magandang usapan pero kailangan kong subukan ng ilang candy. Tingnan natin. Nakakatawa ito at talagang napakatamis. Hindi pa ako kumain mula sa inidoro dati. Wow, may mali. Monica, ang mga labi mo, parang bahaghari, astig. Turn na ni Britney. Paano mo kaya haharapin yan? Haha, ang daming candy.
Alam ko na maraming candy. Pero una, ibubuhos ko ito sa mesa. Pagkatapos hatiin natin ito ayon sa kulay. Kaunti pa.
Mga kaibigan, malapit na akong matapos.
Tara na! Oh, tara na! Ayan na, mayroon akong mga bakas ng candy. Ngayon, kakainin ko ang bawat bakas gamit ang straw. Subukan natin. Hindi lang ito masarap, kundi masaya rin.
Nagtataka ako kung ano ang mangyayari kay Britney.
Wow.
Ang iyong kasuotan at buhok nagbago ng kulay. Napakaganda.
Ang buhok ay pula. Tumuloy na tayo. Ano ang naghihintay sa iyo ngayon? Tingnan natin.
Wow! Berde ang buhok. Napakaganda. Ano ang gagawin mo ngayon?
Sige, sige. Gutom na gutom na ako.
Hoy! Kinain lahat ni Britney. Wow! Ang astig ko!
Asti.
Nicole, ikaw na ngayon!
Oh, gustong-gusto ko. Ano ito?
Na!
Hindi, mga babae. Hindi ko ito ibabahagi. Hindi. Gusto kong kainin ang lahat mag-isa. Oo, tapos na kayo sa inyong bahagi. Baka hindi ito sapat para sa akin. Wow, may nararamdaman ako.
Nicole, anong problema mo? Nakakatawa ka talaga! Tingnan mo siya! Naging clown ka na!
Ano? Isang clown? Oh, bangungot yan.
Mukha nga akong clown. Hindi ko talaga gusto ito.
Oh, ano ito ngayon? Isang donut na broccoli. Saya si Britney ay may katamtamang laki, pero paano si Monica? Nako, napakalaki nito. Well, nagboluntaryo si Nicole na mauna. Tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Kadiri, yuck.
Gagawin ko ito ng napakabilis. Marahil hindi ito maganda, pero napakaswerte ko at maliit lang ito. Nakakadiri, masama ang pakiramdam ko.
You, Nicole. Well, turn na ni Britney. Simulan na natin. Sa tingin ko may ideya ka. Sandali, hindi mo pwedeng itapon lang. Dapat mong kainin. Sige na, Britney.
Nakakainis! Sandali! Alam ko kung paano ito gawing masarap. Mayroon akong magandang ideya.
Ano ang problema?
Maglalagay ako ng ilang sprinkles.
Sige.
Sandali, mga babae. Mas magiging masarap ito agad. Heto, may mga birding sprinkles.
Wow, Britney! Mukhang maganda na yan. Excited ka bang subukan ito?
Sige!
Tingnan natin. Talagang umaasa akong mas masarap ito sa ganitong paraan. Oh, hindi. Kahit ang mga sprinkles ay hindi nakatulong. Hindi ka ba maganda ang pakiramdam? Bilisan mo, pumunta ka sa banyo.
Pakiramdam ko ay napakasama. Sino ang nakaisip ng kakilakilabot na broccoli donut na ito? Pinagkasakit ako nito. Nakakadiri, pero ngayon mas maganda na ang pakiramdam ko. Mga babae, bumalik na ako. Sino ang susunod? Monica?
Hindi ko alam. Nakakatakot talaga. Mga babae, ayoko talagang pakiusap. Mga babae, suportahan natin si Monica. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya.
Kailangan niya ng lahat ng suporta ninyo, Monica. Kaya mo yan, mga babae. Ito ay kakilakilabot. Hindi talaga ito masarap. Sige, gagamitin ko ang aking mga kapangyarihan. Kakainin ko ang lahat. Oh, 3, 2, 1. Ay, oh, ano mga babae, nagawa ko, kinain ko lahat. At masama ang pakiramdam ko. Masusuka ako. Ano ang gagawin ko?
Alam ko. Hayaan mong takpan ko ng tape ang bibig mo. Mas mabuti ito. Oh, naging berde si Monica.
Oh, ano yung slime? Ano? Nakakakilabot yan. Ang dumi ko na. Ah, Monica, ikaw ba yan? Huh, pumutok ka?
Wow! Meron na tayong Coca-Cola ngayon. Para sa akin, maliit iyon. Si Monica ay may medium-sized na Coke. Astig!
Pero si Nicole ang pinakamaswerte sa lahat, isang malaking bote. Ang galing!
Simulan na natin. Brittany, ikaw ang mauna.
Okay, ang liit nito. Sandali, tsokolate ito.
Nagtataka ako kung ano ang nasa loob.
Wow! Isang gummy bear!
Maganda.
Kakainin ko ito. Ang sarap. Pero isa lang ang meron ako.
Nicole, tingnan mo!
May dragon. Oh, lumilipad ito.
Steak, hooray, Brittany, nahuli ka ni Nicole. Huwag mong gawin ito. Well, ako naman, ang bango, ano kaya ang nasa loob?
Oh. Wow, tingnan mo! Tingnan mo mismo! May jelly!
Oh, sige.
Well, tatamasahin ko na ito ngayon.
Wow, talagang kamangha-mangha.
Oh, Monica, naniniwala akong may problema tayo. Mag-ingat ka. May iba pang talagang gusto ang honey jelly. Alam mo ba kung sino yon? Ngayon, si Nicole naman.
Oo, subukan ko ang coco. Meron akong malaking bote. Ano kaya ang nasa loob? Ang takip ay talagang maganda.
Ano?
Tingnan natin. Ha! Nabagsak ko ito. Wow! Anong problema sa'yo?
Ano ang meron ka diyan? Mga babae, ito ay isang labubu, isang tunay na labubu. Ang ganda, Nicole. Napakaswerte mo. At mukhang perpekto na ang bag mo ngayon.
Oh! Swerte siya!
Maganda.
Pero ngayon, si Nicole ay naaabala ng tsokolate at gusto kong marinig ang isang labubu. Ang cute naman. Gusto kong maglaro nito. Hoy, huwag mong hawakan. Naglalaro ako, Monica. Hoy!
Brittany! Oh, hindi matutuwa si Nicole tungkol dito. Mga babae, ayusin niyo ito agad. Gumawa ng paraan. May ideya ba?
Oh, scotch tape? Hindi masama yan.
Sige, sige, sige. Sana hindi mapansin ni Nicole ang kahit ano.
Kahit na dapat aso lang tape. Sige, ilagay mo na sa bag. Bilisan mo.
Sige.
Well, halos tapos na ako sa tsokolate. Tingnan natin kung kumusta na ang labubu ko. Hey, nasira ito. Ikaw ba ang gumawa niyan? Sino ang nagpayag sa'yo na hawakan ang labubu ko? Halika dito. Hahabulin kita.
At ngayon, mayroon tayong chewing gum at isang brush. Katamtaman ang laki ni Nicole.
Sige.
Maganda. Paano naman si Monica? Wow, ang laki niyan. At ano itong button? Nakaka-interes?
Interesado rin ako.
Millie, magsisimula na ako. Pwede ka nang sumunod sa akin. Pisilin natin ito. Wow! At oras na para magsipilyo ng ngipin. Ang sarap! Sandali mga babae! Totoong chewing gum ito. Tingnan niyo ito. Nagpapalaki ng bula. Gumana!
Hmm?
Mayroong isang bagay sa loob. Tingnan natin.
Wow, isang pindutan ng subscribe. Mga kaibigan, huwag kalimutang gawin iyon at huwag kalimutan ang kampanilya.
Salamat.
Ngayon, si Nicole naman.
Gawin natin ito. Binubuksan ang toothpaste, pinipiga ito sa sipilyo.
Wow! Ang bango.
Wow, mga babae! Totoong chewing gum ito. Nagpapalaki ng bula. Ang galing talaga. Lumipad ka, bula ko.
Oh, nasa mukha ko ito.
Nakakakilabot yan, Nicole. Meron kang gulo ng bubble gum. Pero nakakadiri. Ngayon, si Monica naman.
Oh, oo. Sa wakas pwede ko nang pindutin ang button. Well, oh, ang laki ng brush na yon. Simulan na natin.
Pipigain ko na ang toothpaste na ito ngayon. Napakabigat pero talagang astig. Wala pa akong nagkaroon ng ganito dati.
Well, Monica, magiging sobrang puti ng mga ngipin mo.
Teka, ayos ka lang ba? Mga babae, tulungan natin ang kaibigan natin. Hilahin ang brush.
Sige.
Tara na, mga babae. Hilahin pa. Kaunti na lang.
Wow, gumana ito. Monica, ayos ka lang ba? Natakpan ako ng gum. Anong bangungot?
Kailangan kong linisin ang lahat.
Oops, hindi niya kasalanan.